Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong post ng G M A News eleven minutes ago. Breaking! Ombudsman asked Vice President Sara Duterte to answer alleged confidential funds misuse raps filed by the House of Representatives via Joseph Morong, G M A Integrated News. So ito, inattach nila yung, basahin ko ah, Office of the Ombudsman, House of Representatives Committee on Good Government and Public Accountability, represented by its chairperson, Representative Joel R. Chua, complainant, versus uh, Sara Zimmerman Duterte, uh, Vice President Edward Fajardo, Special Disbursing Officer, DepEd, Jenna Acosta, Special Disbursing Officer, Office of the Vice President, Attorney Sunshine Fajarda, uh, Assistant Secretary, DepEd, and Retired Major General Nolasco Mempes, U S E C, uh, Department of Education. So yun. Ang kaso is for technical malversation under Article two twenty of the Revised Penal Code. So, tungkol ito sa paggamit ng confidential funds. Okay? Okay, ito na yung order ha. Yung ano, acting on the committee report, you are hereby, masyadong maliit, sandali ha. Hereby directed to file their counter affidavit together with affidavits of witnesses and other support documents, if any, within ten days from receipt hereof. So, standard procedure po ito. Op, op, standard procedure. Uh, ito na yung sinasabi na sasampahan nila ng uh, kaso si V P Sara. At nangyari na nga, sinampahan na. Uh, and I'm sure, nakahanda ang grupo ni o legal team ni V P Sara tungkol nito. Kaya parehas lang ito sa ano, yung isinampa sa kanya sa impeachment case, no? So, Normal procedure ito ng ano. Ito ba, uh, failure to file counter affidavit within the aforesaid period shall be deemed as waiver of respondents' right to submit controverting evidence, and the preliminary investigation shall proceed accordingly. Thereafter, this case shall be deemed submitted for resolution on the basis of the evidence presented by the parties whose presence may be dispensed unless otherwise required clarificatory questioning. So, so ordered. Yan, nakapirma Nelly Golez, Assistant Ombudsman, Chairperson, Special Panel of Investigators. Okay? So, anyway, uh, kasabihan nga, you cannot put a good man down. So, kasama ito sa test of uh, leadership, character ni V P Sara. So, kaliwat kanan na ang mga kaso. Mayroong uh, kaso sa impeachment court. May kaso sa prosecutor, yung pinailan siya sa N B I. Ito na naman sa ombudsman. Sige lang. <laughs> Kayang-kaya ito ng mga abogado ni V P Sara. At uh, after all these uh, cases, I believe uh, masasagot lahat ng kampo ni V P Sara itong mga aligasyon. Kasi nga, kung yung confidential funds lang ang nirereklamo nila, uh, yung twenty twenty-two na confidential funds, ano, yun, may notice of disallowance ang C O A. Kailang hindi pa yun final. Uh, wala pang inilalabas na C O A na final uh, judgment niya kung talagang ano. So, I believe nakapag-submit na si V P Sara ng mga required documents. Yung uh, twenty twenty-three naman, meron ng ano, uh, unqualified uh, observation ng C O A. Clear na yung twenty twenty-three, twenty twenty-four. Ito lang twenty twenty-two ang may question, yung nagkaroon nga ng notice of disallowance. Kaya huwag po tayong mabahala. Hmm. Again, Ulitin ko, these are all trials, pagsubok sa political career ni V P Sara. Uh, alam nyo naman, uh, siya yung pinakamalakas na kandidato sa twenty twenty-eight. Sabi nga ni Senator Imee sa kanyang speech sa impeachment court is, uh, aminin natin, gusto nyo lang matanggal si V P Sara sa pwesto dahil balakid siya sa inyong ambisyon, sa mga ambisyoso na maging presidente sa twenty twenty-eight. Kaya uh, you want accountability, eh dalhin nyo sa korte dahil yun ang ano, yung mas appropriate na ano. Kaya nga mas mas maganda pa dito at dinala sa ombudsman dahil mas uh, patas na ano ang ombudsman. Uh, may tiwala ako, ano, I don't know sa inyo, may tiwala ako sa ombudsman sa pamumuno ni uh, Ombudsman Samuel Martires. Ang problema lang, by I think August, mag-re-retire na siya. I don't know kung sinong ipapalit yan na. Uh, it remains to be seen kung katulad ba siya ni Ombudsman Martires. So, by the way, ano na kaya ang nangyari? Wala na tayong balita sa isinampang uh, reklamo ni Senator Imee laban sa mga government officials na na-involve sa pag-aresto, pagkidnap kay Tatay Digong. Sana uh, uusbong ang uh, kaso at uh, ma mabigyan tayo ng update tungkol nito. So, good luck sa ating uh, Vice President Sara sa mga pinagdadaanan niyang mga kasong ganito. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para ma-repair ang mga sira-sirang bahay ng Tribong Talaandig. Panoorin ninyo ang video na ito.
Kay nanalamat mi sa Ginoo nga nakabalay mi. Dili mi makabalay og wala mi hinabangi sa sponsor. Dili kami. Ala inangin ka. Katulong ki magkibila. Ang kamagalang.
Kaya namin salamat aywa ta sa balay day na pigtuluan ang gayo.
Ay. Oy, sa inyo.
Ito basin mag relax pa kan sa udan.
Alaw na pa yun.
Hindi ko awa doy. Kuan yan bay.
Dai.
Kailangan da ikuan ba?
Ate.
Og karon human na gyud ang balay ni ante. O bag-o niyang balay. O karon ante, unsa ang imong ika-istorya nga human na gyud ante imong balay, nakatop na gyud ka?
Nanalamat ko nga nakabalay na ko, wa na itulo. Nanal nalamat gid ko sa Ginoo nga nag-insure ani nga nakahuman gid ko balay.
Mm.
Kay wala ko'y abuhan og kuan, wala ko'y hinabangi.
Oh. Ah, sige ante, salamat.